Una sa lahat, exclusive. Babae pinatay sa sakal sa General Trias, Cavite. Ang suspect sa krimen, ang kasambahay ng biktima na wala pang isang linggong namamasukan. Ikinanta naman niya ang mastermind na mismong best friend daw ng biktima. Ang kabuang detalye ihahatid maya-maya lang. Magandang umaga ngayong May 29 kasama ang buong puwersa ng News 5.
Narito na mga umaaksyong balita.
Ihatid namin mula mismo sa Frontline sa umaga.
Governor ng Bohol at mahigit 60 opisyal suspendido kaugnay ng kontrobersyal na resort sa Chocolate Hills.
Vice President Sara Duterte hiniling na sa Korte Suprema na ibasura ang confidential fund case laban sa kanya.
Pinakamataas na heat index na itala sa kasagsagan ng Bagyong AghonPH.
Suspect sa pamamaril sa EDSA-Makati, tinutugis na ng mga pulis.
Pope Francis humingi ng tawad sa publiko matapos kumalat na gumamit siya ng salitang mapangkutya sa LGBTQ+.
At pwesto ng isang fur mom sa tabi ng kanyang asawa, inagaw ng kanilang fur baby.
Nanindigan ng Office of the Ombudsman na matibay ang ebidensya nila laban kay suspended Bohol Governor Aris Aumentado at halos 70 opisyal at empleyado ng LGU. Malinaw daw kasing may kapabayaan kaya't naitayo ang mga resort at istruktura sa may Chocolate Hills. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Sa preventive suspension sulod sa 6 ka bulan.
Kasamang ibang opisyal ng provincial government, personal na humarap sa mga empleyado ng Kapitolyo kahapon si Bohol Governor Aris Aumentado para ianunsyo ang pinataw sa kanyang 6 na buwang suspensyon ng Office of the Ombudsman kaugnay sa investigasyon sa kontrobersyal na Captain's Peak Resort na itinayo sa may Chocolate Hills.
Nindot na panahon, tuod man El Nino,
Dawit din sa kalahating taong suspension order ang 68 pang opisyal, kabilang ang ilang mga opisyal ng Kapitolyo, mga dating gobernador ng Bohol, mayors at vice mayors, regional directors, department heads, pati ilang opisyal ng mga barangay.
Sakit man palandungon nga mao kini ang nahitabo, atong iampo sa kahitasan nga mahatagan og insakto, makatarungon, matarunganon og makig-angayon Nga kasulbaran kining tanan.
Paliwanag naman ng Ombudsman, matibay ang ebidensya ng grave misconduct at gross neglect of duty laban sa mga opisyal.
Mabilin.
Sinuspindi sila para bigyang daan ng investigasyon at para hindi magalaw ang mga dokumento at ebidensya. Matatanda ang Marso nang mag-viral ang itinayong Captain's Peak Resort sa Chocolate Hills na isang UNESCO World Heritage Site. Nabisto rin nag-ooperate ang resort kahit walang mahalagang dokumento gaya ng Environmental Compliance Certificate at Special Use Agreement in Protected Areas o SAPA. Binatikos ito ng marami at ipinasara kalaunan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Bukod dito, napag-alaman na mayroon pang ibang illegal na estruktura na nakatayo sa ibang bahagi ng Chocolate Hills. Dahil nga sa natatangi at natural na ganda, kaya't kabilang ang isla ng Bohol sa itinuturing na UNESCO Global Geopark. Ibig sabihin, kinikilala ng UNESCO ang kahalagahan na kailangan protektahan at pangalagaan ng nasabing isla. Pero nanganganib na mawala ang estado na yan sa Bohol dahil sa nag-viral na Captain's Peak Resort. Ayon kay UNESCO National Commission of the Philippines Secretary General Ivan Henares, maaaring makaapekto oras na sumailalim sa UNESCO evaluation ang isla. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Sa puntong ito, pag-usapan pa natin ang ibang detalye sa balitang yan. Makakausap natin ang Provincial Legal Officer at tagapagsalita ni Bohol Governor Aris Aumentado na si Attorney Handel Lagunay. Magandang umaga po sa inyo, Attorney.
Magandang umaga po naman, Ma'am Ruth. Good morning.
Attorney, tanungin lang po namin, kailan ba effective itong suspension kay Governor at may plano pa po ba kayo or pwede pa po ba itong iapila kung sakali?
Yes, as of yesterday, no, Governor Aris Aumentado acknowledged receipt yung pong sa order ng Ombudsman sa preventive suspension. And in fact, sa ngayon, ang acting governor is si Vice Governor Victor Balite. So we plan to exercise our legal options, starting first with a motion for reconsideration po.
Pwede ko po bang malaman yung magiging basehan po nitong inyong MR?
Yes, we will lay down when itong Captain's Peak issue, yung resolution ng PAMB started, hindi pa naman panahon yun ni Governor Aris as governor. At that time, congressman pa siya, and yung mga congressman, optional lang ang membership nila sa PAMB. And then yung mga subsequent na mayor's permit, business permit, building permit, wala namang kinalaman doon po ang governor. Kaya with that, we hope that the ombudsman can see na wala naman talagang prejudice on the government if Governor Aris will continue to stay on and performing his duties as governor.
Pero sinasabi nga po doon sa dokumento ay parang if evidence is guilt, if the evidence of guilt is strong, kailangan daw pong ipatupad itong preventive suspension. At aabot po sa halos 68 po pala ito eh, no? Yung ganong punto po ng ombudsman, ano po masasabi niyo dyan?
Yeah, sobrang ano lagi, masyadong malawakan ang mga nasuspend and parang sobrang taas naman yung 6 months. So, ano yung mga kinakailangan ng ombudsman, we will comply naman kung ano yung kinakailangan. But just to show na there's no reason na mag-preventive suspension pa. Kasi kung ano man yung ebidensya na dapat i-preserve, nandyan naman, submitted naman.
Kasi ang sinasabi rin po, attorney, hindi lang naman po yung Captain's Peak yung nag-iisang structure dyan at marami pa pong ibang structure. So parang ang pinapalabas ay hindi lang yung sa mga bayan na yan yung dapat maging responsable with the governor being the head of the province.
Yes, well, kung tutuusin, no, the governor being the head of the province, yan naman talaga, no, responsibility ng isang governor yan. Pero we will just show to the ombudsman na kung ano man yung kinakailangan, nandiyan na. So para there's no more reason para ma-prolong pa ang preventive suspension. If it can be lifted early, so much the better po. Yan ang hihingi namin.
Yung gusto ko lang hong malaman yung tungkol naman sa mismong pag-administer po dyan sa provincial government kasi nga po marami po itong nasuspende. Paano po kayang mangyayari ngayon dyan?
Ano lang naman ang sa mga sitting position, si governor lang and one department head. Ang sa mga other elected officials, they are not included in the preventive suspension. So the business at the Capitol will proceed kung ano man yung mga programs, activities, and projects in the pipeline, they will proceed, they will go on. The acting governor right now is the Vice Governor Victor Balite po.
Vice Governor. Okay. Maraming pong salamat kay Attorney Handel Lagunay, ang legal officer ng Bohol at spokesperson ni Governor Aris Aumentado.
Nagbitiw bilang miyembro ng Partido Demokratiko Pilipino o PDP si Cebu Governor Gwen Garcia. Ayon kay Garcia, nag-ugat ang kanyang desisyon sa inihaing reklamo laban sa kanya ni Cebu City Mayor at kapwa PDP Laban member na si Michael Rama. Kaugnay yan sa pagpapahinto ni Garcia ng konstruksyon ng isang bus station sa harap ng Cebu Provincial Capitol. Giit ni Garcia, gusto niya lang protektahan ang cultural heritage ng gusali. Pero tila na-question pa raw ang kanyang karunungan at integridad. Bagamat naniniwala siyang tama ang kanyang desisyon, tingin daw niya ay hindi na maaaring manatili sa partido dahil sa reklamo ni Rama. Bago nito, nagbitiw din bilang miyembro ng partido ang nasa 60 opisyal sa Negros Occidental. Ayon kay Bacolod Mayor Albee Benitez, nagdesisyon silang mag-resign dahil hindi raw sila iniimbitahan sa mga pagpupulong ng partido.
Hiniling na ng kampo ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema na ibasura ang mga petisyon laban sa paglilipat ng 125 million pesos na confidential fund sa kanyang opisina. Ayon sa kampo ni VP Sara, walang sapat na basihan ang mga petisyon para patunayang may anomalya o nalabag na kaso sa paglilipat at paggamit ng naturang pondo. Wala rin daw nakasaad na alegasyon na inabuso niya ang kanyang kapangyarihan. 2022 nang ilipat bilang confidential fund sa Office of the Vice President ang milyon-milyong pondo mula sa contingency fund ng Office of the President. Inalmahan ito ng ilang grupo at tinawag na illegal, kaya naghain sila ng kaliwat kanang petisyon sa korte para utusan ang OVP na ibalik ang pera sa National Treasury. Pero una na rin iginiit ni VP Sara na walang irregularidad sa paggamit nila sa pera.
Magpapatuloy ang mga pulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa iba't ibang sektor sa ikalawang araw ng kanyang state visit sa Brunei. Live mula sa Bandar Seri Begawan, nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon. Jenny, sino ba ang mga nakaschedule na kamiting ng Pangulo ngayon?
Ruth, sa pangalawang araw nga ng state visit ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa Brunei, ay ang mga negosyante naman ang kanyang kakaharapin ngayong araw. May pulong din siya sa energy sector para pag-usapan ang renewable energy. Patuloy nga ito ng magandang simula ni Pangulong Bongbong Marcos kung saan nga kahapon ay tatlong Memorandum of Understanding ang pinirmahan nila ni Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Kabilang dyan, Ruth, ang tungkol sa turismo, maritime cooperation, food security at agricultural cooperation. Sa turismo, magkakaroon ng mga programang maghihikayat sa mga taga-Brunei na bumisita dyan sa Pilipinas. Sa talangan ng Department of Tourism, higit 6,000 turista lang ang nagmula sa Brunei noong 2023. Nagpasalamat naman si Sultan Bolkiah sa pagbisita ni PBBM. Ito raw ang patunay na malalim ang pagkakaibigan ng dalawang bansa na nasa ika-6 na po o ika-40 anibersaryo na ng kanilang diplomatic relations. Samantala, binisita naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang Filipino community dito kahapon. Nasa 2,000 o mahigit 25,000 ang OFW at temporary migrants dito sa Brunei. Sa kanyang pagbisita, ibinida ni PBBM ang higit 1 trilyong pisong inaprobang investments ng mga negosyante dyan sa Pilipinas.
Kaya hinikayat niya ang mga OFW na balang araw ay umuwi ng Pilipinas at dyan mamuhunan at magbigay o magtayo ng kanilang sariling negosyo. Samantala, Ruth, hinihintay naman natin ngayon dito sa Brunei itong pagdating nga ni Pangulong Bongbong Marcos at pagkatapos nga niyang kanyang pulong dito sa mga negosyante ay tutungo naman siya dyan sa Singapore para maging keynote speaker sa 21st Dialogue dyan nga sa Shangri-La Dialogue. Ruth.
Maraming salamat, Jenny Dongon.
Napanatili ng Bagyong Aghon ang lakas nito habang kumikilos palabas ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan ng bagyo, 870 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. May taglay itong lakas ng hangin na aabot ng 130 kilometers per hour at bugso na 160 kilometers per hour. Ngayong umaga o mamayang hapon, inaasahang lalabas ng PAR ang Bagyong Aghon. Ngayong araw, posible pa rin ang kalat-kalat na pag-ulan sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, pati na rin sa Ilocos, Central Luzon at Western Visayas. Magiging maulan din sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Palawan. Kalat-kalat na pag-ulan naman ang dala ng frontal system sa Batanes at Babuyan Islands. Sa kabila ng bagyo, pumalo ng 55 degrees Celsius ang heat index sa Guiuan, Eastern Samar. Yan ang pinakamataas na heat index na naitala ngayong tag-init. Extreme danger level ang 52 degrees Celsius pataas na heat index. Paliwanag ng PAGASA, mas lalong uminit dahil nawala ang mga ulap nang dumaan ang bagyo.
Bahagyang tumaas ang level ng tubig sa Angat Dam dahil sa naranasang pag-ulan bunsod ng Bagyong Aghon. Mula 179.79 meters noong Lunes, umakyat na ito ng 179.94 meters kahapon. Mas mababa pa rin ito sa minimum operating level ng Angat na 180 meters. Sa ganitong level, prioridad na ang water supply para sa consumers kaysa sa irigasyon o patubig sa mga magsasaka. Sa kabila ng bahagyang pagtaas ng water level sa Angat, nagpaalala naman ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System sa publiko na magtipid sa tubig.
Iginiit ng Department of Agriculture na abot kaya pa rin ang presyo ng baboy sa mga pamilihan. Nang mag-ikot daw si DA Undersecretary Deogracias Victor Savellano sa mga pamilihan, nakita niyang nasa 380 pesos per kilo ang kasim, habang nasa 345 pesos ang kada kilo ng liempo. Taliwas ito sa una na lang monitoring report kung saan nakita na nasa 420 pesos per kilo ang liempo noong nakaraang linggo. Base sa naunang monitoring, mismo si Savellano ang nagsabing gusto nilang matukoy ang mga trader na nagpapatong ng labis-labis sa presyo ng baboy. Sapat naman daw kasi ang supply ng baboy kaya walang rason para sumipa ang presyo. Nanawagan na rin ang DA na huwag samantalahin ng traders ang Bagyong Aghon para taasan ang presyo nito.
Mananatili munang boluntaryo ang pagsusot ng face mask sa mga terminal ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Yan ang nilinaw ng Bureau of Immigration at Customs matapos makapagtala ng COVID-19 flirt variant sa ibang bansa. Nagsusot lang daw ng mask ang mga empleyado ng NAIA bilang pag-iingat, pero optional pa rin daw ito. Ayon din sa Department of Health, wala pa rin sapat na basehan para magpatupad ng travel restrictions. Low risk pa rin naman daw ang Pilipinas sa COVID-19. Pero inilagay na sa heightened ang Bureau of Quarantine para mabantayan ang posibleng pagpasok ng flirt variant sa bansa.
Susunod, lalaki sa Makati patay matapos pagbabarilin ng umano'y nakaalitan niya sa daan.
Exclusive, babae sa Cavite, pinapatay raw ng kanyang best friend dahil sa selos.
At Pope Francis nagsorry matapos kumalat na gumamit siya ng salitang mapanlait sa LGBTQ community. Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa umaga. Pinaghahanap na ng mga pulis ang driver ng isang luxury car na namaril ng kapwa motorista sa EDSA. Ang krimen nag-ugat lang sa simpleng gitgitan. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Ah, binaril oh! Ah, binaril na niya! Sino?
Nagulantang ang mga motoristang dumaraan sa Ayala Southbound Tunnel pasado alas 2 ng hapon kahapon. Nasawi ang 66 anyos na lalaki, driver ng puting multipurpose vehicle matapos barilin ng isa pang driver. Sakay niya noon ng isang kasambahay at 7 taong gulang na bata. Dinala sa headquarters ng Makati Police ang puting sasakyan kalaunan. Kita pa ang mga basag na salamin ng bintana sa may driver's seat dahil sa tama ng bala. Galing Taguig City ang puting sasakyan. Nakagitgitan nito ang isang itim na luxury car habang papasok sa Ayala Southbound Tunnel. Pagdating sa tunnel, pinagbabaril na ng sakay ng luxury car ang driver ng puting sasakyan. Tinamaan ng bala sa likod ng biktima. Nakita niya ang kasambahay na humingi ng tulong para iligtas ang napuruhang biktima.
Habang kami nakaparada dun sa harap, bigla na lang pong umandar. Ang akala namin eh buhay pa. Kaya yun pala, nalaman namin eh naghihingalo na po.
Tumanggi namang humarap sa kamera ang kasambahay. Pero ipinakita niya sa News 5 ang bag ng kanyang batang alaga na may mantsa pa ng dugong tumalsik mula sa binaril na driver. Naplakahan naman ang luxury car. Nakikipag-ugnayan na ang pulis sa Land Transportation Office para matunton ang suspect.
Tinawagan po din natin yung ating kabilang police station sa Pasay, sa Parañaque, sa Las Piñas para makandak din po sila ng dragnet operations.
Pinag-aaralan na ang mga CCTV footage sa lugar. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Sinakal, pinatay at saka ninakawan. Yan ang sinapit ng isang babae sa Cavite mula sa kamay ng sarili niyang kasambahay at ang mastermind ng krimen, mismong best friend daw ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel, exclusive.
Pasado alas 8 ng gabi nitong linggo nang makunan sa CCTV ang kasambahay na si Vanessa kasama ang kanyang among si Ruby sa loob ng bahay sa General Trias, Cavite. Maya-maya lalabas mula sa isang kwarto si Vanessa na may hawak na puting tela. Saka tinakpan ang CCTV. Ilang minuto ang lumipas at napansin ni Ruby na may takip ang CCTV.
Bakit ito tinakpan? Eh, ito ay CCTV. Nakaloka talaga eh.
Inalis ni Ruby ang tela pero nahagip muli ang kasambahay at ibinalik ito makaraan ng ilang minuto. Ilang saglit pa, maririnig na ang sigaw ng isang babae, mga kalabog at kahol ng mga aso. Ilang oras matapos niyan, natagpuan na lang ang among si Ruby na nakadapa sa sahig at wala ng buhay. Agad ikinasa ang manhunt para kay Vanessa na siyang pangunahing sospek sa krimen. Sa investigasyon, lumabas na 4 na araw pa lang namamasukan ng sospek bilang kasambahay. Kagabi, nadakip ng mga pulis si Vanessa na nasa Caloocan na. Kwento ng sospek, isang bekbek ang nag-utos sa kanyang patayin ng amo dahil umano sa inggit. Ang sinasabing bekbek, ang kaibigan pala ng biktima na kinilalang si Rebecca Centeno.
Sabi niya, ipapasok kita dun sa ano, sa kaibigan ko. Gusto po ni Ate Bekbek, nung unang pasok ko pa lang po, titirahin ko na po si Madam. Eh, hindi ko po kaya. Na-brainwash pa ako niya eh. Kasi sabi niya, pag naano natin si Madam, hati-hati po tayo sa pera.
Itinanggi rin ni Vanessa na siya ang pumatay sa amo. Isang dondon na kapatid ng manugang ni Centeno umano ang tunay na pumatay kay Ruby.
Ngayon pumasok si Madam dun sa may kanyang office, parang opisina. Ngayon, yun, sumunod na po si Dondon. Ngayon, nung nakita ko na po, inaano niya po ng panyo si Madam. Habang sinasakal po si Ma'am, medyo hindi ko alam kung tutulungan ko po.
Pagkatapos patayin si Ruby, dito na raw dumating si Centeno. Sa kanila nilimas at pinaghati-hatian ng mga pera, alahas at cellphone ng biktima. Nabawi pa nga kay Vanessa ang ilan sa mga ito. Matapos ikanta ni Vanessa, agad ding hinuli si Centeno sa mismong lamay ng biktima. Todo tanggi sa paratang si Centeno.
Hindi po totoo. Hindi ko po alam kasi wala naman po akong alam doon. Kung nainggit ako sa tagal na panahon namin nagsama, suki ko yan si Ma'am Ruby sa buhok, kuko, manicure, gupit, massage. Kasi customer ko yan siya eh.
Hiling naman ngayon ng mga kaanak ng biktima na matukoy na kung sinong totoong pumatay kay Ruby.
This will all goes back to you. What goes around comes around. Hindi kami titigil hanggat di kayo makuha lahat.
Nasa kustodiya na ngayon ng General Trias Component City Police Station sina Vanessa at Rebecca. Pinaghahanap na rin ngayon ng mga otoridad si Dondon habang patuloy ang investigasyon sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Patay ang isang siklista matapos masagasaan ng truck sa Roxas Boulevard sa Maynila. Ayon sa driver ng truck, paliko siya ng daan nang bigla na lang siyang makarinig ng malakas na kalabog. Nagulungan na pala niya ang biktima. Dead on the spot ang siklista. Hawak na ng mga pulis ang truck driver na nahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property.
Patay ang isang siklista matapos masagasaan ng armored van sa Quezon City. Sa kuha ng CCTV, kumaliwa ang biktima papuntang A. Bonifacio Avenue mula sa 7th Avenue. Kasunod niya ang isang armored van na lumiko sa parehong direksyon. Pero kinain ng van ang linya ng siklista. Pumailalim pa ang biktima at nakaladkad ng ilang metro. Nakakulong na ang driver ng armored van na nahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide.
Nagpaalala ang Philippine National Police na bawal ang moonlighting o pagraket sa labas ng pagiging isang pulis. Sinabi yan ni PNP Chief Police General Rommel Marbil matapos mahuli ang isang pulis na nagsisilbing motorcycle security escort ng isang sasakyan. Kasama pa ng nahuling pulis ang isang nagpakilalang sundalo na na-discharge na mula sa serbisyo noong pang 2022. Sinampahan na ng reklamong usurpation of authority and illegal use of uniform and insignia ang dalawang nahuli. Pagtitiyak ni General Marbil, mananagot ang iba pang mahuhuling nagbibigay ng illegal na escort service.
Makikita niyo po talagang justice will roll. We are not forgiving sa mga ganitong bagay. During office hours, trabaho po kami. But after office hours, they can do. Wag lang ho yung moonlighting talaga ng yung mga kagaya sa sideline. Iba po yan.
Anim ang patay sa India matapos ma-heat stroke dahil sa matinding init. Dumami raw ang kaso ng heat stroke at iba pang heat-related illnesses sa mga ospital sa India dahil sa nararanasang heat wave doon. Nagdedeklara ng heat wave ang India kapag umabot ng 40 degrees Celsius ang temperatura. Pero sa ilang lugar, pumalo pa ng 48 degrees Celsius ang temperatura. Pinapayuhan ng mga residente na manatili na lang sa loob ng bahay para makaiwas sa heat stroke.
Humingi ng paumanhin si Pope Francis matapos gumamit ng homophobic slur o salitang mapangkutya sa gay community.
Base sa ulat ng Italian media, sinabi ni Pope Francis na tutol pa rin siya sa pagpapari ng mga miyembro ng LGBTQ community. Sa pahayag niyang yan, gumamit daw ang Santo Papa ng Italian na salita na nakakainsulto sa LGBTQ community. Bihira lang maglabas ang Santo Papa ng apology, pero agad daw nilinaw ng Vatican na di raw intensyon ni Pope Francis na mainsulto ang mga miyembro ng gay community. Sabi rin daw ng ilang obispo, maaaring hindi raw alam ng Santo Papa na nakakainsulto ang ginamit niyang salita.
Susunod, Alas Pilipinas talo sa semifinals matapos ang madikit na laban nila ng Kazakhstan.
Dallas Mavericks, isang panalo na lang ang kailangan kontra Minnesota Timberwolves para makabalik sa NBA Finals.
At viral ngayon, asong nang-agaw sa pwesto ng kanyang fur mom sa tabi ni Mister. Tuloy-tuloy lang ang paghahatid namin ng mga balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga. Naputol na ang mala fairy tale na kampanya ng Alas Pilipinas sa AVC Challenge Cup. Yan ay matapos silang mabigo sa world number 30 Kazakhstan sa semifinals. Mainit ang naging bakbakan sa unang dalawang set, pero hindi nakakuha ng panalo ang Pinas. Natapos ang laro sa loob ng straight sets, 25-23, 25-21 at 25-14. Makakalaban sa finals ng Kazakhstan ang defending champion na Vietnam, habang ang Alas nalagay sa battle for third kontra Australia. Gaganapin ang larong yan mamayang alas 5 ng hapon. Samantala, sa kabila ng pagkatalo, pasok pa rin sa FIVB Challenge Cup sa Hulyo ang Alas Pilipinas.
Pasok na sa NBA Finals ang Boston Celtics matapos tuluyang ilaglag ang Indiana Pacers sa Game 4 ng Eastern Conference Finals. Ipinasok ni Derrick White ang panlamang na tres with 43 seconds to go. Ito ang kalaunang nagpapanalo sa Boston 105-102. Nakumpleto ng Celtics ang 4-0 sweep sa Pacers. Itinanghal na East Finals MVP si Jaylen Brown matapos kumamada ng 29 points, 6 rebounds at 3 steals. Hinihintay ng Celtics ang mananalo sa pagitan ng Dallas Mavericks at Minnesota Timberwolves sa West Finals. Target ng Boston na makuha ang ika-18 NBA title sa franchise history.
May bagong agawan ng asawa pero ito ha, <laughs> kinagiliwan ng mga netizens.
Hindi nagalit, hindi nagalit to.
Oo.
Naabutan kasi ng isang babae ang kanyang mister na may ibang katabi.
Naku, pero ang kaagaw ni Mrs., sarili niyang aso.
Baba na doon. Baba na. Ako naman dyan. Mag-sleep na kami. Baba na. Oh, galing mo naman ah. Baba na doon, baba na.
Matutulog na dapat ang isang fur mom nang abutan ng kanyang asawa na kayakap ang kanilang fur baby na si Lala. Pinaalis ng fur mom si Lala pero nag-attitude lang ito at tinignan siya mula ulo hanggang paa.
At pumapalag pa si Lala tuwing hinihila ng kanyang fur mom sa dulo pa ng video. Tulog-tulugan ang style ni Lala para di na maistorbo ang kanilang cuddle time.
Natawa naman ng mga netizens sa pagiging clingy ni Lala sa kanyang fur papa. Maaring si Mrs. daw kasi ang pinakasalan, pero ang fur baby ang tinabihan.
Nakakatuwa yung hinihila yung ano niya, yung leg niya, pero yung kinukuha yung gano'n eh.
Oh, ayaw, ayaw.
Oo, ayaw magpahawak eh.
Ayaw.
Si Booker, ganun din.
Oo.
Clingy din.
Pero hindi sa akin. <laughs> Doon sa fiancé ko.
Sa fiancé mo.
Oo.
Kasi mama's boy naman. Pero I think ganun eh. Pag girl yung aso mo, mas malapit.
Ah, may ganun din. May ganung attachment din.
Mas magiliw sa ano talaga, sa kabilang opposite sex.
Ganun yun.
Oo.
<laughs> Kahit mga aso clingy.
<laughs> At yan po ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.
Ito naman ang mga dapat abangan sa inyong paboritong morning kasalo, ang Good Morning Kapatid. Makulay na naman ang ating Miyerkules.